One, two, three, let's go!
Modern Videoke, order sa atin ng isa nating subscriber taga Bulacan. Ang ating gagamitin o ikakabit na speaker, ito. Round jackhammer siya. Laki ang magnet. At ito naman ang kanyang katambal. Isang Storm Tsunami. Ito ang ating ginagamit na compression driver unit, isang Broadway. Ito naman ang ating mid-range, isang instrumental size 8. MRMCE PAO instrumental. Yan ang ating mid-range. At ito naman ang kanyang amplifier, isang Audio Master na T3000. Galing pa ng Cebu. In-order natin sa Cebu itong ating Audio Master. At meron din siyang ito, mixer. Mixer na 6 channel. Ating testingin. Yan, nakaload nga pala na amplifier. Ayan. Audio Master T3000 ang kanyang model. Yan, 6 channel ang kanyang mixer. Piano ang kanyang player. Yan, yung speaker na Jackhammer at si Live na Tsunami. Yan. Apat yan. Yung nakaload dito kay Audio Master na T3000. <clears throat> Yan, ating tetestingin ang ating bagong gawa. Order sa atin yung taga Bulacan, si Boss Master Netsky. Yan, vlogger din. Yan si Boss. Yan sila. Yan, iuwi na ng Bulacan. Testing natin ating volume, ating bagong gawa.
One, two, three, let's go!
Ayan. Tayo lang din na naglo-load ng mga song, ng mga modern na song na yan. Niloload natin sa USB. Ayan. Ngayon, i-sound check naman natin sa mic itong ating ginawang modern videoke. Hello? Hello, hello, hello. Wala yata, hindi naka-volume. Hello. Ayun, hindi naka-volume. Niloloko tayo eh. Hindi bino-volume eh. Hey, sound check, hello. Ngayon, subukan natin kantahan ng ating 307. Pero copyright, play. Yan, testing natin. Hey, sound check, hello. Pero copyright. Maybe you don't love me any more than I love you. It's want to be walk away. I've been waiting, waiting with the tears in your eyes, and that means much more than I can say. You know, you think that someone could hurt someone like you, and I was there right by your side. Lay your soul on my shoulder, put your heart in my pocket, press it on me right. Yan, maganda na lang, pera copyright. <laughs> Yan, pinick up na nila. Mauuwi na ng Bulacan. Yan, uwi na nila ng Bulacan ang kanilang order.